Nanawagan ng siya ang anak sa namatay sa grabing baha sa Bagyong Tino nga nagtrabaho sa usa manukan sa Tamiyao sa lungsod sa Compostela. Kinihuman nga ang iyang inahan matud pa wa giila sa kompanya nga nagtrabaho atul sa nahitabong flash flood. Ang detalye ni Fem Ridumabo. Grabing pagpangutan ang gibati dining 20 anyos nga anak sa biktima sa flash flood nga nahitabo sa Compostela atol sa pagkusok-kusok sa Bagyong Tino niadtong November 4 kay gawas nga makaluluoy ang gidangatan sa inahan nga si Connie Kumpanya kinsa nakita na lang uban sa mga gapnod usa ka adlaw human sa lunop matud sa anak ni ini nga si Richvel nga gilimod sa kumpanya sa manukan nga gitrabahoan ni ini nga nagjuti ang iyang inahan atol sa pagbaha og nga wa matud pa sa trabahoan na matay si Connie Grabi ang kamatayon sa akong mama ganinya Ganoon na nila, idinera nila nga on duty sa mong pangayuron mi sa support unta nga makahuman mi eskwela sa akong manghud, pero sa pagdinay nila ni mama Miss, bugat kayo. kay kay nga brabi pag ni mama ato sa baha. matod pa why gitunol nga tabang o financial assistance ang kumpanya sa nabiling duha ka mga anak ni ini ang ilang inahan ang nagbuhi kanila og nagpaeskwela ni Richville nga ana na unta sa first year college ugang manghod ni ini nga 14 si grade 9 hinungdan nga hustis ilang panawagan. Call out sa tagiya sa manukan nga. Grabe, wala kay kasing -basing. Bisan nga pangumusta, wala. Wala ni gawa sa imo ang baba. nga, justice jud hustisya siya Giyad para sa mga nangamatay akong bikoan. Ilisod kay dawaton nga inyong idinay. Bak may inyo May duty si mama ato nga time. Husti siya usab ang panawagan ni Kathy, ang kaipon o kauban sa trabaho ni Connie. Kinsa na luwas uban sa lain unong ka mga kauban. Humanakig kumbati sa grabing baha. matud niya nga wausab siya na dawat nga tabang gikan sa kumpanya. Ugi basol pa matod siya kung nga siya nabuhi. Ug, namatay si Koni. Ang gikuan ra magud atong niya mamis katong na tuminga nagatubang ani ana siya nga dili siya sa anda makig namo kay unahon palagi niya ang mga kauban nga namo nang namatay makig atubang siya namo mao na istorya nga ano kuno nabuhi ko niya nga akong paris namatay sala kuno na ko mao ngano makaya akong paris kay wa kuno na ko gisipti pero siya kay ba mam ma unsa ka sakit truma mo sa tubig. Matod sa mga naluwas nga kapin sa 30 sila nga nagtrabaho ato sa nitabong flash flood. Gituyo sa news team pag adto ang lugar di nagtrabaho ang mga biktima ug gini ang nisugat kanamo. Ang grabing kagusbat sa lugar. Grabing kadawat sa ban heguman sa ilang gitrabahuan nga nahimutang duol sa sapa. Mga dagkong sakinan ang lakip sa nangaanod ug maupay na kaigo ug nakaguba sa mga balay sa maong lugar. Gituyo usab sa news team ang yarda Apan mga empleyado ra ang naa kay wa matud pa ang ilang admin. Usa sa mga empleyado no, mga mga ka si tumo tumo sa ni ini ang nakapamatuod nga nakakita siya nga nagtrabaho si Koni ni November 3. Ugwa nakaulit tungod sa bagyo. Kato ka kang koni no, koni kampanya. Siya atong tayo man, itrabaho siya. Juti Duty siya ato. Kita mo ato nga ni duty siya dito. So ikaw, nakaulit na ka atong tayo man, sir? Ah, naka uli. Ma, oh, na ba? Okay. Ang sakuras na uli ato? Ah, uh, Alas 11 gabi, ano tayo mga, di pa to, kusog uwan, pay uwan, hangin o no? pasad. Silang kuning, ano wala um, sa kauli ato dire? Wala mm. mo sa kauli, hindi hanong kusog hangin. Ikaw ni sungas ka, motor ka, anak ah, ka sungasong ka. O ba ni Marlon Mulgazo, Road Prado, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.